Nagdiwang ng kanyang kaarawan ang aktor na si Sam Milby kasama ang mga kaibigan at pamilya, ngunit kapansin-pansing wala si Miss Universe 2018 Catriona Gray at ito ang nagbunsod ng di umano'y patunay na naghiwalay na ang dalawa. Naniniwala ang mga netizens na ang pagliban ni Catriona sa birthday celebration ni Sam ay patunay na tinapos na nila ang kanilang relasyon. Nagsimulang kumalat ang breakup rumors nitong unang bahagi ng taon nang makitang hindi suot ni Catriona ang kanyang engagement ring sa ilang okasyon. Habang ang mga chismis ng breakup ay patuloy na lumilikha ng buzz sa entertainment industry, naglabas ng pahayag ang kanilang management, ang Cornerstone Entertainment. Mahirap daw ang pinagdadaanan ng celebrity couple pero ginagawa nila ang lahat para maayos yon. Noong nakaraang Abril, sa gitna ng usap-usapan na breakup, kumalat online ang mga larawan nina Sam Milby at Catriona Gray sa birthday celebration ng head ng Cornerstone na si Erickson Raymundo. Gayunpaman, nakuha ng beauty queen ang atensyon ng online community nang hindi na available sa kanyang Instagram page ang post tungkol sa engagement nila ni Sam. Ito ay nagbunsod ng panibagong round ng breakup rumors. Kamakailan lamang, pagkatapos ng pagdiriwang ng kaarawan ni Sam, nagpahayag ng saloobin ang mga netizens hinggil sa status ng relasyon nina Sam at Catriona. Naniniwala sila na totoo ang mga chismis ng breakup. Sa sunod-sunod na larawang ibinahagi ng Star Magic, ang talent management company ng ABS-CBN, mapapansing wala ang beauty queen sa birthday celebration na inihanda para sa aktor. Ito ay ibinahagi sa isang sikat na showbiz site at maraming netizens ang nagkomento na ito ay nagpapakita na natapos na nga ang kanilang relasyon.